Magandang araw, mga kaibigan. Ito, si Executive Secretary Bersamin, parang nagiging spokesman na siya ngayon ng Pangulo. Tuloy-tuloy ang kanyang mga statements, nagpapaliwanag kung ano ang ginagawa, ano ang hangarin, ano ang yung kasipagan ng Pangulo. Okay, ito, post ng Philippine Star. Executive Secretary Lucas Bersamin said, "The President and the cabinet are right now, okay, at the moment, right now, thoroughly reviewing the various items of the General Appropriations Act to make them conform to the Constitution and to see to it that the budget prioritizes the main legacy thrust of the administration." Wow. "The President has been most prudent in programming and spending of our limited fiscal resources." So, pinost ito ni Alexis Romero. Right now, 1 hour ago. So, wow, ang sipag ng Pangulo. Sabi niya, yung mga nakaraan is on call lang daw siya palagi. Walang bakasyon, walang day off, day off. On call, sabi ng iba, parang naging doktor na siya, parang, kasi on call ang mga doktor, di ba? So ito pala, palaging nagpapaliwanag ni itong si Secretary Bersamin na talagang puspusan ang pagre-review sa 2025 national budget. Para daw ma-conform sa Constitution. Bakit? Kasi maraming kumu-question na ang budget na inaprubahan ng BICAM is against the Constitution. Maraming nilabag na mga batas. Example, PhilHealth. Naisantabi yung sin tax law at saka yung Universal Healthcare Act. Ang dami yung nakalagay sa konstitusyon na ang may pinakamalaking budget na department, it should be the Department of Education. Kaya ang nangyari, mas mataas na ang budget ng Department of Public Works and Highways. So, maraming kumo-question sa constitutionality ang national budget. Kaya tinatawag na nila ito na most corrupt budget in the history of our country. So, nang dahil doon, ayun, review ng review.
And then, sinabi niya yung para maging aligned ito sa main legacy thrust of this administration. Ano ba yung legacy na gusto ng administrasyon? Maalala ko, ang Pangulo mismo nagsabi sa kanyang mga speeches, gusto kong maalala ako ng taong bayan na presidente na sa katuparan o naging sanhi na wala nang nagugutom na Pilipino. Wow, <laughs> yun ang legacy thrust. I don't know kung may alam pa kayong legacy na gustong abutin ng administrasyong ito. Kaya lang, galing mismo sa bunganga ng Pangulo na gusto siyang maalala ng taong bayan na wala nang magugutom na Pilipino. Yon, mga legacy thrust. So, anong ginawa? Kinaltasan ang budget ng 4Ps. Di ba ang 4Ps, ito na yung proven and tested na programa ng gobyerno? Matagal na ito eh, naisakabatas na rin ito, na dapat tuloy-tuloy maging institutionalized ang funding ng 4Ps dahil although may mga kaunting kakulangan, may konting reklamo, but overall, maraming natulungan ang 4Ps. Eh bakit? Kung talaga ang legacy thrust ng administrasyon is wala nang nagugutom na Pilipino, bakit mo bawasan ng 50 billion pesos ang 4Ps? <laughs> So, doon din yung PhilHealth, siniro subsidy, ano pa? Meron pang mga kine-question yung sa Philippine Deposit Insurance Corporation na nabawasan daw ng, ano ba ito, 117 billion. Nakababasa ko lang na post kanina, na laki, 117 billion. Nawawala ba ito o na redirect? Pag-aralan ko pa. Okay, so dito ako nag-focus ng husto yung sabi ng Executive Secretary, ang presidente has been most prudent in programming and spending of our limited fiscal resources. So nagtanong ako, nag-research ako, ano bang ibig sabihin ng prudent? Matipid, nag-iingat, ganun ba yung prudent? Nag-iingat, nagtitipid ang Pangulo sa pag-program at <laughs> paggastos sa kakaunting budget o kakaunting resources ng ating bayan. Agree ba kayo na nag-iingat at nagtitipid ang Pangulo? <laughs> Yan ang tanong. So, tignan natin ang mga comments. People who reacted. 1 hour ago ito ha. <clears throat> Okay, people who reacted. Doon sa overall statement na nagsisipag ang Pangulo at ang cabinet, kasi yon ang mensahe ng post. Right now, the President and his cabinet are reviewing yung budget para maging constitutional, para walang malabag na batas. At saka yung legacy trust ng administration matutupad. At ang Pangulo nagiging prudent sa pagprograma at paggastos sa kakapiranggot na <laughs> pondo ng taong bayan. Okay, ano, naniwala ba ang taong bayan? Ito, 1,200 people who reacted. Ilan ang tumawa? 1,000 <laughs> people. Anong ibig sabihin, no? Hindi naniniwala ang karamihan. More than 90% sa mga taong nag-react, tinatawanan ang statement na nagtitipid, nag-iingat ang Pangulo sa paggastos sa pera ng taong bayan. 175 lang ang nag-like, <laughs> 10 ang nagalit, <laughs> ang ganda, 5 ang nasyak, 4 ang lumuluha, isa lang ang nag-love, nagkuha ng heart. Ibig sabihin, ang mga tao talaga, hindi mo na sila pwedeng lokohin. Hindi na nila pwedeng ma-insulto ang intelligence ng mga Pilipinos kasi nakikita ng taong bayan kung ano ang nangyayari. Okay, so comments. Binasa ko ang mga comments. Halos wala akong makitang comments. Mabasa na nagpumuri sa executive secretary or sa cabinet, sa presidente, sa ginagawa nilang pagsisipag. <laughs> Hindi sila naniwala doon sa prudent. Okay. Rexel Feroleno Tagab, nataranta na sila. Rick Gomez, ito na yung sinasabi kong Philippine Deposit Insurance Corporation. Rick Gomez, sabi niya, pati pala pondo ng PDIC, sinikwat ninyo. <laughs> Sinikwat. Ninakaw ba yun? Sinikwat? <coughs> Katakot-takot tuloy mag-deposit sa bangko.
Danica Lee, kunwari lang mga hunggang na ito, pero ganon pa rin, ilulusot pa rin ang budget, pustahan pa tayo. Kailangan talaga nating kumilos na bago matuyo ang kaban ng bayan. Godofredo Gazingan, naging ingot na din si Justice Bersamin, yung illegal nagiging legal na. Sidney Pernicol, puro kalokohan ang mga nasa gobyerno ngayon, paikot. Ngayon, pinaiikot ang mga tao. Ayun nga, hindi naniniwala ang mga netizens, nagre-react dito sa mga ipinopost nila. Nonoy Malyo, pang January 1 shock na lang kayo na pirmado na at ngayon din ang labas. <laughs> Yung pipirmahan din sa December 30. Sunny Hipolito, <coughs> most prudent? Question mark. Thoroughly reviewing <laughs> to conform to the Constitution? Puros question mark eh. Mr. Bersamin, promise ha? Ano ibig sabihin nito? Medyo sarcastic na remarks. Okay. Amy Lynn, nagpapakahirap pa silang basahin kunyari. Alam na ng taong bayan, karakas nyo oy. <laughs> Pipirmahan din yan. Linda Reyes, aha, mga walang iisang salita nasa gobyerno ngayon. Limited budget kuno, tapos mudmud ayuda pag malapit na ang eleksyon. Last na lang ito. Winter Jupiter, how prudent is his administration for allowing PhilHealth executives spend party or yung anniversary party worth 138 million pesos? Yun po ang pagtitipid. <laughs> Mabuti na lang na bulgar o nabisto sa social media yung plano nila, isang araw lang gagastos ang PhilHealth ng 138 million pesos. Samantala, ang daming mga pasyente, millions ng mga pasyente, hirap na hirap sa pagbayad ng kanilang hospital bill. Yun ba yung maingat at nagtitipid? Nagtatanong nga lang naman.